Usap-usapan nga ngayon ang umano ay huli sa aktong nakita ng aktres na si Maine Mendoza ang kanyang asawa na nakapatong sa isa pang aktres. Ayon sa mga bali-balita ay si Maine Mendoza na daw umano ang umamin na yon ang nagtulak sa kanya para makipaghiwalay sa asawang si ARJO Atayde. Napag-alaman din ng publiko na nakita daw ito ng aktres na si Maine Mendoza nang minsang umaling ang aktor na si ARJO Atayde, at ang paalam pa nga nito ay mayroong aayusin tungkol sa kanilang small business. Ayon pa nga sa usap-usapan ay nagkaroon ng kutob si Maine Mendoza na hindi totoo ang sinasabi ni ARJO Atayde kaya naisipan nitong sumunod sa kanyang asawa. Ayon pa nga sa aming source ay naabutan ito ng aktres na magkapatong nang mag-check-in ito sa isa sa mga kwarto sa hotel. Ayon pa nga sa usap-usapan ay nagawa pang makauwi ng aktres na si Maine Mendoza at doon ito tila nagwala sa kanilang bahay maging ang mga picture nila ni ARJO Atayde nung kinasal sila ay hindi pinalagpas ng aktres. Abangan ang mga susunod pang detalye.